Magandang araw, mga bata. Bago natin simulan ang talakayin, magsitayo muna tayo para sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, naway gabayan niyo po kami sa aming pag-aaral. Bigyan niyo po kami ng lakas at talino. Hinihingi po namin ito sa ngalan ni Jesus, aming Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Magandang umaga ulit, mga bata. Bago natin simulan ang ating talakayin, nais ko sanang kumanta muna tayo ng 10 mga daliri. Handa na ba kayo? 10 mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Maliliit na ngipin, masarap kumain. Dilang maliit, nagsasabing huwag kang masinungaling. Bago tayo magsimula, magtatala muna ako kung sino ang wala sa klase. Sino nga ba ang wala sa klase? Magaling, kumpleto kayong lahat. Sa ating talakayan, may papakita muna ako sa inyo larawan at nais ko sanang hulaan niyo kung ano ang ginagawa nila. May makapagsasabi ba kung ano ang kanilang ginagawa? Ikaw dyan. Ano ang ginagawa ng lalaking ito? Okay, naghuhugas. Magaling. Ikaw. Kumakanta. Nagluluto. Ang mga larawang ito o ang inyong mga sinasagot ay may kaugnayan sa ating talakayan ngayon. Ang mga salitang iyon ay ang salitang kilos o tinatawag nating pandiwa. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling. Tumungo naman tayo sa pagpapaliwanag ng ibig sabihin ng pandiwa. Basahin natin. Pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos, gawa o kalagayan sa pangungusap. Isa ito sa bahagi ng pananalita na magbibigay buhay din sa isang pangungusap. May makapagbibigay ba sa akin ng halimbawa ng pandiwa? Ikaw, Chris.
Magaling. Nagbabasa. Ikaw naman, James. Mahusay. Nagsusulat. Ngayon, alam niyo na ang pandiwa. Alam niyo ba, mga bata, na may dalawang uri ang pandiwa? Ito ang palipat at katawanin. Ngayon, basahin natin kung ano ang ibig sabihin ng palipat. Palipat. Ang uri ng pandiwang ito ay nangangailangan ng tuwirang layon na natanggap sa kilos upang mabuo ang kaisipang nais nitong ipahayag. Ang tuwirang layon ay karaniwang kasunod ng pandiwa at pinangunahan ng mga, sa mga, kay o kina. Sino ang makapagbibigay sa akin ng halimbawa ng isang palipat? Sige, ikaw, Jerome. Nagsampay ng damit si Ana. Ikaw, James. Si Jose magaling sumayaw ng tango. Mahusay. Ngayon, alam niyo na ang unang uri ng pandiwa. Dumako naman tayo sa pangalawa. Katawanin. Ang pandiwang ito ay nagpapahayag na ganap ang kilos na ginagawa ng simuno sa pangungusap. Hindi ito nangangailangan ng tuwirang layon. Halimbawa, kumain ako. Inaantok ang bata. Namangha si Alma. Lumilindol. Nagdududa ako. Ngayon, alam niyo na ang kaibahan ng dalawang uri ng pandiwa. Ngayon, alam niyo na ang pandiwa at ang uri nito. Nais ko sana kayong magpangkatan at dalawa kada membro. Ang gagawin ninyo ay maglista kayo kung ano ang inyong mga ginagawa sa bahay at ipasa nyo ng 3 minuto. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling. Maaari na kayong bumalik sa inyong upuan. Ngayon, magkakaroon muna tayo ng pasulit sa inyong mga naiintindihan.
Tapos na kayo, mga bata? Magaling. Ngayon, dumako naman tayo sa inyong takdang aralin. Basahin natin ang takdang aralin. Panuto, isulat ang P kung ang pangungusap ay may palipat na pandiwa at K naman kung katawanin na pandiwa. Siya ay sumasayaw. Umiinom ako. Bumili ng gulay si Ana kay Aling Maria. Nagkwekwentuhan ang mga mag-aasawa sa loob ng bahay. Si Mang Lucas ay naglilinis ng bakuran. Maraming salamat sa inyo, mga bata. Maaari na kayong umuwi.